Ayan, ang daming bunga na string beans ko, oh. Ayun, oh. Hanggang duman sa kabila na yun, oh. Ang mga nagbubulaklak yung iba, oh. Oh, ayan, yung aming pinapahinog na. Oh, ayan. Pantanim pa namin. Pero mo galing dito hanggang dito. Oh, ayan. Ang daming bunga niyan mga guys. Oh, ayan yung pinakita ko sa inyo noon na nagtatanim ako ng kamote. Hmm, ayan. Ayan, ang daming bunga. Ayan mga guys, oh. Ang mga ano pa siya, bibing bibi. Oh. Ayan, mga bibing bibi pa siya mga guys. Oh. Ayan mga guys, pinahihinog ko yan. Yan ang pinakaunang ano niya. Mm. Super haba yan mga guys. <laughs> Very long, long, long. Yan yung kabila mga guys. Oh. Yung isa pa. Ayan. Oh. Dami ko na rin nakuha dyan ng mga gulay. Ginulay ko mga guys. Oh, mga baby pa siya. Yung, ano niya yung bunga. Baby baby pa siya. Hanggang lagyan na yan mga guys. Oh, ang haba niya. Kaya magtanim tayo mga guys ng, ng string beans kasi napakalaking tulong sa atin. Hindi na tayo bibili. Magluto tayo ng sinigang, magluto tayo ng ano, laga, pwede. Tapos yan mga guys, yung bunga niya, yung beans na sinasahog sa ano, sinasahog sa sinasahog sa menudo. Ayan, yung beans. Menudo ba o kaldereta? <laughs> Ayan. Mga guys, hindi pa siya masyado ano. Yan, mga bagong tanim yan mga guys. Kaya hindi pa sila nagapang dyan sa ano, sa ano ba yan? Sa haligi ng <laughs> ano, ng palapala. Mga guys, konti pa lang yung ano niya, no? Konti pa lang yung gapang niya, pero dyan, no, marami na siyang bunga, oh. Nandyan sa baba, oh. Mga baby baby pa sila mga guys.